Ilang oras ba papabiyahe pa uwi?
Maraming magagamot yan.
Sa inyo? Hmm. Sa inyo doon?
Ate, man yun, oh.
Ano lang eh.
Yun, oh.
Palong dito, isang oras kalahati.
Ah, alam ko na, kilala ko.
Two hours, di ba?
Oo, maraming gamot.
Isang oras kalahati dito. Kung mabilis ang patabon pag gano'n eh. Isang oras.
Ma'am,
Pero budgetin mo na lang, dalawa-dalawa. Dalawa dito, dalawa sa... six to eight hours. Mayor, dalawa kalahati sa Batangas.
oo, parang sayang yung oras, sausaw na.
six to eight. six to eight. six to seven.
Ayo, yes, sandali na.
Kasi sa rin yung mabilis eh.
Ah, para matutuyo pa kayo.
Dito nung nakaraan papunta kami, medyo alalay ito eh.
Tayo na, una ka.
Ah, alalay lang.
Para matutuyo pa.
Si manual. Maganda sana ito kung nagkayo ng umaga tayo.
Kasi po kanina kagabi pinag-iisipan kung, pwede- kung bukas ba to ng madaling araw.
Ay.
Pa, yung, pa!
Hindi, twenty-four hours to.
Ilagay mo ng mga ulam doon. Tanggalin mo sa bag.
Talaga itong babae na to. Saglit lang po.
Kung alas kwatro ng madaling araw kayo nandito, baka kanina naka-uwi na tayo mga alas siyete, alas otso.
Oo. Yun nga. Kung kanina pa.
Sawa na kayo kaagad.
Kauwi na sana.
Oo, sawa na agad.
Aray ko. Oo.
Wala eh, yung atong ating mga ano eh. Parang dito lang tayo mamaya.
Alam mo sila, Ma'am Olet, pag pumunta dito, hindi pwede
Ang sabi. Pinasok naman ni Pakura kasi.